Kani gyud ako mga video mga day, niabot na gyud ni siya og pipila ka adlaw, hapit na gani siya og semana aya pa din ako na edit. Kay tungod sa kabisi kayo dili na maasikaso ang pag-vlog.
Kay
Lisod man pud kaayo kung imong atupagon na ang imong video-video. Unya naa pa kay buluhaton mo nang ang akong mga video diri gadamok na gyud. Panalagsa na lang gani ko makapost og full video ani. Kay tungod ani nga time didto man gyud ko sa balay ani nya daghan-daghan pud kay trabaho ba.
ba.
Focus lang gyud ta sa atong trabaho dira ano.
Uy.
May gani lagi kay nakapalit ta danig cellphone nga dugay-dugay pud ni siya makuan bitaw full og storage. Mo nang kani akong mga video daghan-daghan gyud ni siya nya ang uban na edit na nako na post na. Kay kung dili nimo i-post na ambot na lang gyud kung asa imong unahon dato. Kay maglibog naman ka. Ay charis. So dani day nga time mga bade, naa may mga butong diri amo nang amo na lang pud dayon na siyang tipakon.
S.
Nag-andam lang mi diri og suglanan para po dili na mi maglisod og kuha ba, gidala na lang pud dayon namo og apil. Medyo daghan-daghan ba ni nakaron ang among buwakon no, pero agwanta lang gyud ta dani. May na lang gani no kay medyo kadulot gyud ang atong kutsilyo diring dapita. Unya kay wala mo ko kagwanta kay mabuna lagi ang kutsilyo dira sa saminto or kanang bato. Nagpakuha na lang pud dayon ko og karton kay para po dili mapungil ang kutsilyo, kasab-an ta dani sa tag-iya. Agoy. So ako day ang tigbuak diring dapita, unya kani day akong kauban diri ah, kay siya tig kuha sa unod kay para pod mas madali ba. Unya kani day mga sabaw amo day gipangsala kay lagi hugaw man pud kayo kung dili namo isala.
Ho. La.
Mo nang giapilan na lang pud day namo og salaan. Ubay-ubay jud ni among bugaon karon kay lagi duha man ni ka bulig.
Ig.
Isa ra unta ni, unya kay nibalik man tong tigdala nila. Mo nang naduha ka bulig niya.
La.
Basta butong jud mga bade kay lami gid kay ikaon dani, unya apilan pa gid ni iyang sabaw. Unya dani nga time gibiyaan ako sa akong kauban diri kay lagi naa pa siya ginabuhat, unya pagkataod-taod nibalik man dayon siya. So kani bitaw akong tingog karon day dili na gid masabot kay lagi mura naman nagtiguang hinuon, mura nagkatulgon ba. Unsa naman gini orasa nag voice overs ko day, mo lahi-lahi lang gid karon ang akong tingog.
Nang.
Unya kani akong kauban diri grabe kay ka sexy. Makasanaol na lang kita dani kay lupigan man ta.
Ta.
Mura naman akong kuglula tan-awon nani akong style oy. Ay charis. <laughs> Unya day kay wala naman mi kwarta dani, nagbuak na lang mig lubi kay para makakwarta mi. Agoy, murag pordoy pordoy ba tanaw. Pero giagwanta lang kay para pod makakaon sila. Agay. Tagabuak na ko sa isa ka lubi, mukaon gyud ko kana bitaw yang sobra-sobra. Kana bitawng pag-abri nimo naa rin madala nga unod mo nang ako na lang pud nang kan-on. Sayang man pud kayo kung ilabay. Mo nang mintras naa pa ko, ako gyud tigkaon sa sobra.
Bay.
Mo nang ang lawas nako diri ang dapita sa salig sobra-sobra kay sayang lagi hutda kay sayang.
Ma. Ni.
Burot na hinuon akong lawas ani ni dako na siya ba. Mo nang kailangan na nako siya og pang diet dani ba, magpalit ako dani og kana bitawng mga mainom mga mga kape bitaw nga pangpa-diet. Agay sana all.
Nad.
Day nagwaiting pa yun ang isa ka bulig pero wala pa mi nahuman aning isa ka buligan ni. Niingon pa ning isa hinuktok gamay, trabaho dako, oh, di ba? So wala na day, ako na diri isa nya gibidyo-bidyuhan lang na nako dira ah, kay human naman pug.
Ba. Ko.
Unya adi sir din ako gisulod din sa ref. Fast forward ta day nahuman na mi didto.
two sa among ginabuhat og pagbuak sa lubi.
B.
Pagkahapon dayon giignan ko sa anak sa akong amo nga paubanon lagi ko niya diri sa R R kay para pud matabangan niya diri ang akong kauban kay ang akong kauban naman gyud diri is munang iya na lang pud dayon ko giuban.
Sa.
Unya tanawa ra gyud na ninyong duha ka iro.
O.
Inani din nilang buhat diri basta dugay ko nila makit-an, nawata na gyud sila sa gipangbiyaan. Ah, di ba? Wala lang koy lain dani mahimo no, gibidyo-bidyuhan lang ni nako mga dugi-dugi diri aw-aw diha. Nya kaning isa wala gyud nagbali-bali, nitungtong gyud na siya dirang dapita. Kay nag-uran mo gyud diring dapita mo nang kanang si Lexi tikuko gyud ni siya, pero si Topi tanawa ra gyud na ninyo ang itsura niya, dili na masabot. Akong ipasaka dili man pud siya mosaka, murag gikapoy na siguro siya ba. Mo nang ako na lang ginabuhat, ako na lang na siyang gipasagdaan pati tong isa. Unya sa salin ako ginawata kung kanus-a sila mobalik sa ilaha, nakatulog na may noon.
Sa.
Pero wala naman tayo mabuhat, mo nang diri na lang taman.
Ko.
Thank you for watching. Please follow my Facebook.